Hihi. Oh, magay sila sa kamera. Yo, what's up mga ka-ranger, mga idol. Welcome back sa ating munting channel. For this video ay nandito ulit kami sa Surigao del Norte at napadayo ulit, no. Amoslog, uh, Barangay Amoslog, uh, lungsod ng Placer. Ayan.
Diri ang maslog dito kay barangay walang pag-ibig.
<laughs> Walang pag-ibig ada. So ayan, at uh, pinagbigyan talaga natin mga idol, no. Kung napanood niyo yung uh, huling vlog namin dito, yung magsasaka natin dito mga idol ba, na nag-ano talaga siya na
Mahaw naging paniadtaw.
ah uh, yung pabalikin kami ba para manghuli. Na, nihangyo ba sa Bisaya pa, nihangyo. Ah, tumawad pala. Tumawad sa amin na ano, babalik kami para manghuli. So ayan, uh, binalikan namin ni Apong at kasama na natin si si Broken Hearted Boy, si Karin Zeroni. Ayan, Karin Zeroni, oh. Ah, so shout out sa mga ay sa baka hindi niyo kilala ha, si Karin Zeroni, bagong gupit. Ayan oh. Ah, bagong gupit, bagong buhay.
Bagong tahal.
Ayan. Pag iba talaga pag ma ano, broken hearted, nag nagpapagupit. Ayan. Yan na uh, sen.
Wala wala pang tulog.
Walang pangtulog, no. Sana ito yung almusal namin. Tapos anong oras na, mag-aalas diyes. So tuloy-tuloy na almusal tsaka pananghalian ng mga idol. So sa gitna ng bukid mga idol, may soft drinks kami. So ayan oh. So ayan. Yan pansit, at uh, tsaka pusit, tsaka sardinas.
Patas.
Ito, wag, hindi mo nakita ito.
<laughs> Ay, ya, ya Maya, ang Maya, ayan, Maya ni Master. Ayan oh. Shout out sa mga Ilocano diyan oh. Ilocano. Na-miss yung ulam Maya. Ayan, mangantayon mga idol.
Mura murag lahi man ang sinog babong.
<laughs>
Inihaw.
Ah, inihaw. Inihaw. So ayan oh. So salamat sa inyong panonood mga idol, mga ka-ranger sa aming walang kabuluhang vlog. <laughs> So pasensya, di ano lang talaga yung vlog namin ay ano ba, raw lang ba? Wala nang ganong ano ba, transition transition. Kung ano yung kuhaan namin, ayun na yun. So salamat sa inyong walang sawang suporta, lalo na sa ano uh, sa sa hindi pag-skip ng ads. Yon. Kaarawan ko pala ngayon mga idol. At nandito kami sa bukid ng walang papel.
Happy birthday.
<laughs> Yan. Happy birthday daw. So, <laughs> so ito yung ano, ino, ito yung handa ko. Oh. Hin hinandaan ako ni Apong ng maraming lechon. <laughs> Maraming lechon mga idol, oh. Tinuhog yan oy. So, ayan. Sa yung kaarawan ko dito kami sa bukid. So okay lang yan.
Ay pagpahibalo nga birthday nimo kay may bawaan ang imong edad.
<laughs> Di mo kumutugan. <laughs> Ayan. Ah, ayan, ito yung ano. So dito ako masaya mga idol. Ayan, dito tayo mag ano, kain.
Nakain na.
Basta wag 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 niyo lang i-skip yung ads mga idol, masaya na kami. Ayan.
Bisag gid ang signal diri no kay kawa man gid ay.
Comment lang kayo mga idol no, para pampapawi ano ba?
No.
Pagod sa amin, lalo na yan na si Apong oh. Si Apong ha. Ka bago lang yan nag ano, nag birthday, seventy years old mga idol. Mamaya sana makaya natin ano, ma-video yung mga galawan ni Apong mamaya. Kasi tatlo lang kami, wala si Master Hapon. Kailangan hahapit ako sa pag-aabog mga idol para buinas yung ano natin, lakad. Ayan. Ayan oh. Ano to pong? Tawag mo, pansit pang.
Pansit, pangpahaba ng buhay. <laughs>
<laughs> Binila na ako mga idol ni Apong, pansit daw pangpahaba ng buhay. Kain tayo eh. Pangpahaba ng buhay.
Dito ba yung pan, luto puro pansit.
Mm. Naimas.
Hmm. Indot na yung pansit.
Mm. So pasensya mga idol ha, yung kainan namin. So ganito talaga pag nandito kami sa area, wala nang disente-disente.
Grabe ba pag mo uwan diri no? Sukad permirong arena mo pag ikaagi ni uwan.
Ni ulan na po ni katulad yung kusog hangin.
Oo.
Wala pa kaabot dire.
Na napuno tong tubig, tong
Dire dire ba dire?
wala lang gyud ka kuan hunob gayo. Hmm, sarap oh.
Mamaya magbabasa tayo ng mga comment mga idol. So kita kits. Kain muna kami. Yo, what's up mga idol? Ayan, at tapos na kaming kumain, no? At nakapag-relax na din. At yan, kanya-kanyang diskarte. Yan si Karinjero ni nasa ibabaw ng puno ng mangga. Yan si Apong, oh, seventy years old, umakyat pa ng puno ng nyog. Ganyan kalupit yung Apong Lakay natin mga idol. So ayan, at dahil ano pa, alas onse kuwarenta y dos mga idol. Ano pa, masyadong maliwanag pa yung araw. Ha, maliwanag. Maliwanag pa yung buwan. So basa muna tayo ng mga komento, no. Basa tayo mga negative o positive, basahin natin mga idol. So ito, ah, mega love shoutout kay Robin Laina. Ayan, ito yung comment ni idol. Totoo yan. Masakit man isipin na mahuli ang mga maya, pero talagang malaking perwisyo. Ayan. Kung umatake yan, palagay lang natin ten K sa palayan, talagang simot ang palay. Yun, simot daw, hurot gud mga idol. Ang laki ng gastos mula sa pagtraktor, uh, square meter, binhi, insecticide, krudo, kung, uh, kung gumamit ng water pump, yan, sa patubig. Marami pang iba na kailangan na kailangan sa magsasaka. Kaya tama lang mga idol, hulihin niyo ang mga maya. So yan, napakalupit mga idol, no. Yung komento ni idol. Suportado tayo mga idol, oh, yan, oh, thumbs up. Ayan. Tatlong thumbs up tayo kay idol. So maraming salamat idol Robin Robinson Laina sa iyong magandang komento tungkol sa ano maya, buhay namin, no. So yan, at ito pa. Uh, mega love shoutout, mega love shoutout din kay Robert Monti. Ah, tapos na to. So ito, ah, galing sa Facebook page natin mga idol. Ah, ito yung comment. Ah, yan po isang problema ng mga magsasaka, hindi na makontrol sa sobrang dami. Sa sobrang dami nila, ubos ang palay. Ayan, ga- galing yan kay Jeff Pong Alvarez. Jeff Jeff Pong Alvarez. Ayan, mega love shout out sa iyo idol. Salamat sa iyong pagkomento. Ayan. Comment lang kayo mga idol ah. Ah, sa kung mapanood mo ang video na to sa Facebook man o sa YouTube natin, comment lang kayo. Ah, ano ba? Ah, pampapawi pagod sa amin mga idol. Ayan. Ito pa.
So ito, ah, komento galing sa ating YouTube channel. Ah, galing kay Gunilio Consuelo. Ayan, ito yung comment niya. Sana meron din diyan at sana meron din dito sa sa amin. Ah, sana meron din dito sa amin. Paano ba yan gawin? Ayan. So nood ka lang idol sa ano pala, subscribe ka lang or follow.
Taga-asa man din na.
So ayan, ambot asa ka ani. Ah, shout out sa iyo idol Gunilio Consuelo, no. Comment ka idol ulit kung napanood mo yung video namin. Comment ka kung taga saan ka, baka ano ba? Ah, mak- taga Mindanao lang.
Makapunta kami diyan.
So baka pwede namin mabisita. So ito, ah, uh, mega love shout out din kay Zinaida Kabuyadaw. Z- Zinaida Kabuyadaw. Ayan. At ito yung comment ni idol na naranasan namin naranasan namin pagdapuan ng maya. Walang maani kasi sa sobrang dami nila. Noong nineteen seventies, kung itaboy mo, lipat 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 lang ng ibang palayan. Kaya ginawa ng mga kalalakihan, hinuhuli paggabi. Uy,
Hmm. Taga.
ano kaya to mga idol, no?
Taga ko na.
So, yan, sabi ni Apong, taga, baka taga. So, di natin alam kung Bisaya ba to o Tagalog. Kasi sa amin, an, parang alam namin yung diskarte nila pag nanghuhuli sila ng gabi, tawag sa amin, taga. So, hindi kami nanghuhuli mga idol ng ano, yung taga. Amoy lang, yung amin lang ay ano, kurag ba. Kasi yung taga mga idol, ano yan, um, maramihan yung huli pag taga. Gabi yun ang ano, trabaho doon, gabi. Pag nanghuhuli, gabi. Kaya marami talagang mahuhuli na maya pag taga gamit. So mega love shoutout kay Zinaida Kaboyaw. Salamat sa iyong pagbahagi idol, no. So meron din pala dyan ta taga sa inyo. Kala ko dito lang sa ano, sa amin, pero hindi kami nag gumagamit ng taga mga idol ha. Ano lang talaga, pest control lang to amin mga idol. At at ito, uh, mega love shoutout din kay Triple King. Uh, ano pala? Triple King pala. Ha, mega love shoutout kay Triple King. Sarap niyan, marinate muna. Tapos prito, crispy sarap. Yan. Crispy sarap. Yan, masarap talaga mga idol pag minarinate, no, tapos yon crispy.
Tapos maanghang ba? May sawsawan. Yan, salamat sa pagbahagi ng iyong experience, idol. Ito pa, ah, galing kay Avenido. Ah, galing manghuli ng Maya Ka-Ranger, pa shout out naman. Watching from Talibon, Bohol. Ayan, umabot na pala tayo na no, Talibon, Bohol, no. Salamat mga idol sa inyong ah, pagkomento. Pampapawi pagod ba, no? Masaya kami na mabasa yung mga komento ninyo. Lalo na umabot na sa inyong lugar. Yun. So, salamat. At sana dumami tayo mga idol sa sa ating YouTube channel, no. Hindi lang sa Facebook page. Hinihiling namin, hinihiling ko na dumami tayo sa YouTube channel mga idol. Kasi sa totoo lang, yung kitaan namin ni Karin Girone sa YouTube channel lang. So, hindi naman kalakihan yung kita namin doon. At talagang kulang-kulang. Kulang-kulang talaga idol. Kaya, ah, nakiusap ako sa inyo ba na suportahan ninyo mga idol yung trabaho namin sa dito sa YouTube. At suportahan ninyo mga idol, no, yung bagong gawa ko na ano, bagong Facebook page. Kasi yung Rain Steward natin na page ay ano yon, restricted mga idol. Hirap maka-revenue gawa ng stricto si ano Meta. Mas maganda pa si ano si YouTube, hindi stricto. Sa kay Meta, malabo makasahod mga idol. Ya, gagawa ako ng ano, ah, gumawa ako ng bagong page. Pero hindi na ako mag-upload tungkol sa Maya ba, yung mga pisil-pisilan. Ano na yung upload ko sa bagong page namin, ano, pangingisda. Yung mga food trip namin, mga lakad namin, uh, iba't ibang klase sa ano, discarding bukid mga idol para makaulam. Yun yung mga ibabahagi namin, yung manghuli ng palaka, yun, manghuli ng daga, mga ano, gulay. Yun, yun yung mga ibabahagi namin sa bago naming page. So, ayun, ito yung update ng panahon. Ayan, medyo hindi na ano, maaraw. Sana maaga yung ano ngayon ng araw ba, lubog ba? Makulimlim ba? Kasi pag masyadong tirik mga idol, ah, matagalan tayo bago tayo makahila-hila. So tulad nito, maganda to, nawala. Sana makapal yung ulap para <clears throat> matabunan ba ng araw. So yun mga idol, no. Ah, kisuporta yung aming trabaho. So kita-kits mamaya sa ano, hilaan ni Master Rabang.
Dapat taas ko no. Sa graba dito pikas ko, dakop ba.
So murag dagan-dagan to ba karon? Oh! Ah, man mo. Ikaw hama ka mapadung. Dito dito.
Murag alas tres pa no.
Oh.
Aw, hindi pa, mada pa.
Tres twenty, alas tres treinta.
Landong landong daghan pang kuan. Ah, mutaklob ra diay na siya.
Naman sila, tatlo naman sila.
Pwede ha, malambang kas pisi.
Hmm, sige.